Sino kaya maglakad dyan sa kangwa?
Girl! Girl!
Ay, may yaki nga pala ako dito. Remember sa the fourth year, di ko kakainin. <laughs>
Hershey, Hershey, tayo, tayo.
Bugs, basta! Ako naman!
Grabe na naman.
Panoorin niyo ako kumain ng yaki. First, open the yaki. Then, tutok-tutok.
Wait pa, ay, yung asim ah, yung asim ng mukha ah.
Mm.
Si Manong driver.
Pogi yung lalaki!
Saya ng trip. Wait lang. Excited, excited. <laughs>
Whee!
Ay, ay, parang. Oh my goodness. Saan na tayo?
Bababa din daw tayo dyan.
Akit ulit?
Bababa daw tayo.
Bababa?
Sa akin ulit.
Wow! Gusto ko dyan!
Bata? Ayoko dyan, nakakatakot.
Arvin, harap naman. <laughs> Uy, nakakalula naman! <laughs> Uy!
Kilain natin ngayon.
Wow! Sarado!
That's the pool. Dito, dito. Tingin ka dito.
<laughs> Ulit, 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 ulit.
Tanong niyo kung magkano. Dito daw, dito, dito.
Ah, dito, dito.
<laughs> Tanong natin, tanong natin.
Sige, tanong natin kung magkano.
Magkano daw? <laughs> Tanong niyo kung magkano yung ano.
<laughs> Ate, magkano po yung swimming? Uy, one fifty daw! Uy, one hundred fifty daw!
Over na kayo sa magkano.
Arvin, harap muna saglit.
Ako si Mela, hindi.
Wow! Yay! Third year!
Ay, dali! Ako, bigyan mo ako! Eto, ngayon, nandito na tayo. Papunta tayo, Camellia Home. Camellia.
Ah, Camellia.
Camellia, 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 Camellia.
Mamaya tulog na kami.
Imba.
Ah.